Grabe, mapawaw ka na lang sa bahay kina Carla. At Super Mac, sobrang ginalingan ang bahay nila Carla. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito mga kalingap. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Bahay nila Carla magtatapos na at mapawaw ka na lang sa bahay nila mga kalingap. Hindi maiwasang may mga mapapansin ang ating mga taga-subaybay patungkol sa ginagawang pabahay kay Carla mga kalingap. Ang unang napansin nila ay sana anya ay ang kwarto anya ni Carla ay palagyan sana ito ng isang CR mga kalingap na siya lang ang makakagamit nito mga kalingap. Which is okay naman ang suggestion na ito mga kalingap na mas maganda talaga ang isang kwarto kung nandoon na rin ang CR mismo sa loob at para hindi ka na lumalabas pa kapag kailangan mong pumunta dito. Ngunit masyado ng maraming request anya patungkol sa bahay nila Carla mga kalingap kung sakaling gagawaan pa ito ng sariling CR sa kanyang kwarto. At may ilalagay naman ang mga kalingap carpenter na CR sa loob ng bahay nila Carla at siguradong malaki at maganda rin ito mga kalingap dahil sa malaki pa ang bakante sa likod ng bahay nila Carla mga kalingap. At madagdagan na naman ang gastusin sa bahay nila Carla kung magbubukod pa siya ng sarili niyang CR mga kalingap. Napaka-okay na para kina Carla kung may isang CR lang sila dahil sa hindi naman talaga kadalasan nagagamit ang CR nila mga kalingap. Nagagawa nga nila Carla dati at kahit ngayon nasa kapitbahay lang sila nakiki-CR dahil sa walang sariling CR ang kanilang munting bahay na tinitirahan ngayon mga kalingap. Ngayon na may malaking bahay na sila mga kalingap ay hindi na sila makiki-CR sa kanilang kapitbahay dahil sa gagawaan rin nila Kalingap Rab ang bagong bahay nila Carla ng sariling CR nila sa loob ng bahay. Kung si Carla lang ang ating tatanungin mga kalingap ay wala talagang problema sa kanila kung mayroong CR man o wala ang bahay nila, basta't ang importante mga kalingap ay mayroon na silang isang malaking bagong bahay ngayon. Ngunit hindi naman talaga pwede ang isang bagong bahay na konkreto mga kalingap ay wala itong sariling CR. Kaya sapat na ang gagawin nila Kalingap Rab na maggawa sa mismong kusina nila Carla ang CR nila mga kalingap. At may napapansin rin ang ilan na mga ating taga-subaybay mga kalingap sa ginagawa nila Supermac sa bahay nila Carla. Napapansin ng karamihan mga kalingap na sobrang napakabilis ng paggawa ng mga kalingap carpenter sa bahay nila Carla dahil sa ngayon ay talaga namang malapit na itong matatapos mga kalingap. Masasabi kong sobra talagang ginalingan nila Supermac ang ginagawa nila mga kalingap dahil sa may kasama ang paggawa nila sa pagtulong sa mga beneficiary at may halo rin itong paglingap.
Kaya wala talaga akong masasabi pa tungkol sa bahay nila Carla ngayon mga kalingap, kahit hindi pa ito natatapos ng tuluyan dahil sa pagtatapos nito ay tiyak na tiyak na sobrang ganda nito mga kalingap dahil sa nakahanda na ang mga gamit at mga mamahaling gamit at isa na nga dito ang chandelier na ilaw mga kalingap na ilalagay sa sala nila Carla. At ang bahay nila Carla ang pinaka first time na malakagyan ng isang chandelier mga kalingap, at dahil yun sa pagmamahal ng mga supporters ni Carla mga kalingap, ito talaga ang mararanasan sa isang Kalingap Angels kung hindi lang ito magbabago ang pag-uugali. Anong masasabi niyo po tungkol dito mga kalingap? Please comment and God bless you all.